Okay. Good morning, good morning mga kaurat. Okay. Gawa nga nang di tayo pumasok dahil sa panahon, laging ulan ng ulan. Ito, napagpasyahan ko na mamasyal nga muna dito sa dating tinatamnan ko ng mais. Dito ako, kaurat, nagtatanim ng mais noon. Ayan. Tuloy kukuha na rin ng gulay na kung anong gulay na makukuha rito. Pero doon pa lang sa baba, mga kaurat, may nakita na akong gulay. Ito siya. Oh, ang tawag dito sa amin ay amti. Oh, so, sino sa inyo, mga kaurat, ang nag-uulam nito? Amti ang tawag namin. Okay. Ito, kaurat, ito yung tinatamnan ko noong hindi pa gaanong kasagsagan ng trabaho. Gawa nga ng laging pagtatrabaho sa diyan sa ano, solar. Eh ayun, hindi ko na naasikaso to para tamnan ng mais. Pero yung ano, yung sa katabi ko, oh, ang gaganda ng mais nila. At doon pala, yun yung solar. Makikita nyo. Doon yung solar, ayun, yung kumikinang na yun. Doon ako nagtatrabaho. Pero malapit nang matapos, kung di tayo papalarin na mag-maintenance doon, ay ito na naman ang ating aasikasuhin. Magtatanim na naman tayo ng mais o kaya kahit ano na dyan, gulay. Siyempre, <clears throat> dahil may trabaho muna, kaya nabakante muna to. Itong ating tinatamnan dati. Ito pala, kaurat, ano? Ito, hindi ko po sarili na lupa ito. Ang tawag dito ay sa Ilocano, dinapatan lang, kaurat, para linisan, dapat ko na, dadya kamo no niya ti terms ti Tagalog na basta dapat ko nami. Dapatam, dalusam sa mumulaan. Ayun, kaurat. Kaya pag masikaso ko ulit, itatamnan natin to. Yan, mga 4 na kilo, yung 4 na kilo ng buto ng mais ang kaya nito. Kunti lang to, mga kaurat, dahil ito nahati-hati naman. Ito pag Merong mag-claim na mga na nagmamay-ari, ay babalik natin ganun. Sa ngayon, habang wala pa, atin munang tatamnan. Pero kung papalarin at ibibigay sa atin, kaurat, itong lupa na to, dahil tayo naman ang naglilinis, ay maraming salamat. Pero pag may mag-claim, kukunin, wala tayong magagawa. Bibigay natin. Ganun lang, kaurat. Okay, ulitin ko, kaurat. Sino nag-uulam sa inyo ng ganito? Amti. At saka meron pa tawag dito, kulitis na kulitis nga labos kunada ito bangira amti. Baglang sidain tayo manin. Okay. Kasi ganito ang buhay dito sa probinsya, mga kaurat, ano. Masipag ka lang pumunta sa ano, mga bukid-bukid o kaya yan sa tabi-tabi, basta makakakuha ka ng ulam mo. Okay, hanggang dito na lang, mga kaurat. Salamat. Please heart and subscribe naman. Okay, I love you all.